Oh, ito, ito. Ayan, oo, oo, oo. Naku, naku, dahan-dahan lang at lahat kayo mabibigyan ko ng tinapay. Oh, ito pa. Oh, ayan. Oh, sige, kain ha. Kain lang. Ay! Ano ba yon? Ay! Ay! Umuulan! Umuulan! Naku, mag ganyan kayo. Ganyan, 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 ganyan. Ayan, hala, ayan, umuulan. Naku, mababasa tayo dito. Mababasa. Maginaw, dali. Magyakap-yakap tayo. Para hindi kayo mabasa. Dito kayo sa likod ko. Ha? Ayan, ganyan, ganyan, ganyan. Naku, paano ba to?
Ay, Nay, magkano po itong dilaw?
50 lang po.
Po, maraming salamat po.
Salamat. Paano ba to?
Salamat po.
Naku, paano tayo mauuwi nito? Wala tayong payong.
Eh, tulungan ko na po kayo.
Ay!
Dadalhin ko doon sa barangay.
Ay, naku, salamat po, salamat dumating kayo.
Apo, halika na.
O sige, sama kayo sa kanya, ha? O, dikit-dikit, para hindi mabasa.
O, magdikit kayo ha, para hindi mabasa ha. Dikit kayo, dikit, dikit.
Ay! Dito, dito, dito. Naku, buti na lang. Eh, dumating na may payong. Ayan, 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 isa. Dali, oh, oh.
Okay ah. Ha?
Ayan, dalawa. O sige. O, sama na isa.
Apo.
O, sama ka. Yakap ka dito, yakap.
O, dito ka dito ha.
Sige. Lakad, lakad.
Ayan.
Yan, ah. Salamat. Ako, salamat na itawid mo yung mga bata.
Ha, hatid ko na rin kayo. Wala ano ba? Ali, ali na kayo. Hatid ko.
Wala.
Tumigil.
Tapos na?
Tumigil na po eh.
Ay, salamat naman. Para yung mga bata, hindi sila mabasa. Naku, nabasa ka.
Eh, okay lang po.
Ay, grabe.
Sanay naman po.
Basang-basa.
Hindi, okay. <laughs> Okay lang po.
Halika dito, halika dito, halika dito. Hindi pwedeng okay.
Okay lang po.
Eh, tinulungan mo kami. Alangan naman di kita tulungan.
Ba, eh, bali wala po.
Ay, naku, ikaw naman ang magkakasakit. Akin, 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 akin. Punasan ko yung likod mo. May kilikiti ka ba?
<laughs>
Kumalikot. Naku, o, tingnan mo, o, ayan, o, basa.
Okay lang.
Naku, basang ba. Kilala kita. Namumukhaan kita.
Eh,
Nako, sinasabi ko na nga ba eh. Ikaw ang tumulak sa akin doon, ano? Na halos nasubsob ako sa lupa. At isa pa, hindi ko makakalimutan yung mukhang yan. Sa simbahan, habang dinudukbutan mo yung babae, kinuha mo yung wallet. Sabi mo pa sa akin, oh, ikaw nga yon. Naku, may barangay ba dito?
hindi, sandali lang naman po eh. Huwag niyo naman po kayo sumbong. Eh, hindi ko naman po talaga gusto yun eh.
Hindi mo gusto ginawa mo?
Eh, ayoko na ho talaga magnakaw eh. Ayoko na magdukot kasi wala <laughs> bata pa lang ako, yun ang kinalakihan ko eh.
Bata ka pala, nandudukot ka na. Ang dami mong dinukutan.
Eh, pasensya na po, talagang gano'n na yung buhay. Eh, kapit po sa patalim eh. Eh, wala naman pong gusto tumulong sa akin para magbago eh. Kung meron naman po tutulong, bakit naman po hindi? Pero, yun lang po talaga bumubuhay sa akin.
Gusto mo talaga magbagong buhay.
Opo.
Gusto mo magkaroon ng disenteng hanap buhay.
Kung po pwede po.
Yan ba pinapangako mo? Natitino ka na.
Oo po.
Tinatanggal ko na. O yan, Rocky ha, tinatanggap na kita dito.
Opo.
Medyo maliit nga lang ang sweldo mo, pero pagpasensya na. At ang mahalaga eh, may trabaho ka na. At meron ka dyan na matutulugan. Medyo maliit nga lang, pero ang mahalaga, libre yon. <laughs> Libre kain, libre bahay.
Salamat po, maraming salamat po, Ma'am Ida.
<laughs> Walang anuman. O Mari, paano asikasuhin ko pa yung mga ibang ano?
Salamat.
<laughs> Walang anuman.
Oh, Siony, maraming salamat talaga. Tatanawin ko utang na loob. Hindi ka mapapahiya sa akin.
Ay, dapat lang. Ayoko mapahiya kay kumare, ha?
Hindi, hindi.
Tsaka may tiwala naman ako sa'yo, eh.
Salamat.
Alam ko, kayang-kaya mo yan.
Sige, maraming salamat ha. Papasok muna ako.
Sige.
Sige po.
Ano ba? Bigyan mo naman ng pagkakataon.
Oy, Marasonia, mag-iingat ka, ha? Balita yung batang Rocky yan. Baka kung madawit-dawit ka sa mga kalokohan yan.
Hindi. Ito naman.
Anong hindi? Baka nga manakaw yung puso mo. Nakita mo, kitang-kita na sa ningning ng mga mata mo ngayon. Oh, di ba?
Ito naman dalawang to, ang kukulit naman nyo. Ano ba? Huwag nyo nga ako pag-isipan ng ganyan. Tinulungan ko lang yung tao, ipinasok ko sa pansitan.
Oh, Diyos ko.
Ay, naku, mabuti pa. Umuwi na nga kayo.
Halika na nga!
Ha?
Halika na. Halika nga, pagsumba na tayo bukas.
Pinagmamalasakitan ka na nga riyan eh.
Ma'am, okay lang po yung pagkain niyo.
Sige po, sir. Pag may kailangan po kayo, sabihin niyo lang.
Tara. Pre, yosi muna tayo.
Sige.
Ito muna tayo. May lighter ka ba?
Ito.
Ito ka, para masindihan natin. Sindi naman. Okay.
Ay, boss, naiwan niyo po yung cellphone niyo.
Thank you, thank you po talaga. Naku, thank you po.
Sige, ay, wala naman. Sige po.
Sige po.
Balik na lang po kayo ulit, ha?
Okay, thank you. Thank you po.
Ang bait niyo po.
Sige po, sige po.
Thank you.
Pare, buti mabait yung waiter.
Bait ng waiter dito.
Siony! Oh, <laughs> nandiyan ka pala.
Ayos ka dun ah.
Eh, alam mo na. <laughs> Eh, gusto ka ba?
Hindi naman. Juice lang.
Ah, juice. Sige. Kunin ko lang yung juice mo. Ha? Juice. Sige po. Sana po patawarin niyo ako sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan sa inyo. <clears throat> Babawi po ako sa inyo. Hindi hindi ko na po uulitin lahat po ng kasalanan ginawa ko. Pinapangako ko po yan sa inyo. Maraming magiging hadlang sa nararamdaman ko para sa kanya.
Sige po.
Hoy!
Okay. <laughs> Sorry.
Ikaw talaga, nanggugulat ka pa. Teka muna, ano to?
Opo ah. Ah, ano yan eh? Sarap yan, yung pansit canton. <laughs>
Alam ko, pansit. Uy, ba't dinalan mo akong pansit?
Eh kasi kanina ka pa naglilinis dito, mukhang pagod na pagod ka na eh. Eh, kumain ka na muna siguro.
Buti pa, pagsaluhan natin dalawa to.
Hindi, <laughs> para sa'yo talaga yan, binili ko yan para sa'yo.
Salamat, ha. O, ba't natahimik ka?
Ah, Siony, gusto mo bang lumabas?
Lumabas? Sige, tayo na Esper, tsaka si Salome.
Eh, hindi, ibig sabihin, lumabas tayong dalawa lang. Para makapagpasalamat ako sa'yo. Para,
Para ano?
hindi, ibig sabihin, yung lumabas tayo, parang date, gano'n.
Paano trabaho mo? Pero tama yun. Manap ka ng babae na makaka-date mo. Para na sa ganon, maging masaya ka. Tsaka maging inspirasyon mo sa buhay mo.
Hindi na kailangan, meron eh.
Ha?
Meron na akong inspirasyon.
Talaga. Alis na ako. Manap ka ng makaka-date mo. Marami dyan. Salamat, ah.